Nanindigan ng administrasyon ng P U P na kailangan nilang magtaas ng singil sa matrikula. Ito ay sa kabila ng binitiwang pahayag ng chairman ng Commission on Higher Education na hindi nila papayagan ng naturang tuition increase. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Nadismaya si Polytechnic University of the Philippines President Dante Guevara sa desisyon ng Commission on Higher Education na huwag payagan ng kanilang planong tuition increase. Sinabi ni Guevara na tila hindi naiintindihan ni CHED Chairman Emmanuel Angeles ang pangangailangan nilang magtaas ng matrikula.
For the meantime po pwede yun, pero hindi masusustain yun, no? Kailangan talaga eh, merong uh, kaukulang tuition fee na malalaan sa mga papangangailangan yun.
Patuloy naman ang paninindigan ng mga tutol sa naturang hakbang dahil malinaw na pang-aapi ito sa mga mahirap na mag-aaral na ang tanging pag-asa na lang na makatapos ng kolehiyo ay ang pumasok sa naturang paaralan.
Ang pagtaas ng matrikula makakaapekto sa enrollment ng uh, P U P and uh, magsasarado ito ng pinto para sa mga estudyante na gusto makakuha ng edukasyon na abot kaya.
Ipinagtanggol naman ni Kabataan Representative Raymond Palatino ang naging marahas na paraan ng kilos protesta ng mga estudyante na nagtungo sa tanggapan ng CHED.
Last resort. At yung nakita po natin, hindi ito yung unang hakbang pa lang. Kumbaga, ginawa na yung mga ibang pamamaraan para magkaroon ng peaceful resolution itong mga issue.
Gayunman, nanindigan ng pamunuan ng P U P na hindi ito ang tanging paraan para ipakita ang pagtutol ng mga mag-aaral. Itutuloy rin ang pamantasan ng pagsasampa ng reklamo sa mga estudyanteng nagpakita ng pagiging bayolente. Sa darating na March twenty-nine, pagpupulungan ng Board of Regents ang usapin kung papayagan ng P U P na magtaas ng matrikula. Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.